Paano nga ba natin maipapakita ang tunay na pagmamahal sa Diyos? Maraming tao ang nagsasabing mahal nila ang Panginoon, pero sapat na ba ang salita? Sa mundong puno ng panlabas na anyo ng pananampalataya, ipinapaalala sa atin ni Jesus ang isang mas malalim na pamantayan, ang pagsunod. Ang pagmamahal sa Diyos ay hindi lang nasusukat sa dami ng ating panalangin o laki ng ating sakripisyo. Sinabi mismo ni Jesus sa Juan labing-apat labinlima, "Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos." Isang paanyaya ito sa bawat mananampalataya na ang tunay na pag-ibig ay may kaakibat na pagkilos at ang pagsunod ay bunga ng pusong umiibig. Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ang talatang ito ay simple, ngunit napakabigat. Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Sa isang panahon kung saan madalas na ipinapakita ang pagmamahal sa pamamagitan ng damdamin, emosyon, at panlabas na gawi, sinabi ni Jesus na ang sukatan ng tunay na pagmamahal ay pagsunod. Hindi ito romantikong pag-ibig, kundi isang desisyong araw-araw nating pinipili ang sumunod sa Kanya. Hindi madaling sundin ang mga utos ng Diyos, lalo na sa mundong hinihikayat tayong mamuhay ayon sa sarili nating kagustuhan. Pero dito nasusubok ang ating pag-ibig. Kapag pinili nating itakwil ang kasalanan, patawarin ang nakasakit sa atin, tumulong kahit walang kapalit, doon natin tunay na pinatutunayan na mahal natin ang Panginoon higit sa sarili nating kagustuhan. Ang pagsunod ay hindi dapat bunga ng takot, kundi ng pagmamahal. Hindi tayo sumusunod para lang maligtas, kundi dahil alam nating naligtas na tayo sa pamamagitan ng biyaya. At bilang tugon, nais nating bigyang kasiyahan ang Diyos. Ang utos niya ay hindi pabigat, kundi daan tungo sa buhay na ganap at makabuluhan. Madalas tayong matuksong ihiwalay ang pananampalataya sa pagsunod. Sasabihin nating, mahal ko naman ang Diyos, ngunit hindi tayo handang talikuran ang kasalanang alam nating kinamumuhian niya. Ang ganitong klase ng pagmamahal ay salita lamang, ngunit ang tunay na pagmamahal ayon kay Jesus ay may gawa. Ito ang pagmamahal na nagsasakripisyo, sumusunod at naninindigan kahit mahirap.
Hindi ibig sabihin nito na kailangang maging perpekto tayo. Alam ng Diyos na tayo'y mahina. Pero ang tanong ay ito, nais ba talaga nating sumunod sa Kanya? May pagnanais ba tayong itama ang ating landas? Kapag nadadapa tayo, bumabangon ba tayo dahil mahal natin siya? Ito ang mahalagang tanong na dapat nating itanong sa sarili araw-araw. Ang pagsunod ay hindi lang nakikita sa malalaking desisyon, kundi sa maliliit na bagay. Sa paraan ng pakikitungo natin sa kapwa, sa pananalita, sa pagpili ng katotohanan kaysa kasinungalingan, sa paglilingkod sa mga mahihirap, lahat ito ay paraan ng pagsunod sa Kanya. Ang bawat maliit na pagsunod ay isang patotoo ng pag-ibig. At sa tuwing tayo'y sumusunod, pinalalalim nito ang ating relasyon sa Diyos. Ang pagsunod ay nagbubunga ng kapayapaan, kagalakan, at panibagong sigla sa ating pananampalataya. Ito ang ebidensya na hindi lamang natin siya sinasamba sa labi, kundi sa buong puso at pamumuhay. Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos, ang tuparin ang kaniyang mga utos, at hindi mabigat ang kaniyang mga utos. Ang talatang ito ay tila isang paglinaw sa sinabi ni Jesus sa Juan labing-apat labinlima. Ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay hindi abstraktong damdamin. Ito ay nasusukat sa pagsunod sa kaniyang mga utos. At hindi lamang ito obligasyon. Sinasabi mismo ni Apostol Juan na hindi mabigat ang kaniyang mga utos. Ibig sabihin, sa konteksto ng pag-ibig, ang pagsunod ay nagiging kagalakan at hindi pasanin. Madalas nating maramdaman na ang utos ng Diyos ay mahirap sundin, lalo na kung ang mundo sa paligid natin ay nagtuturo ng kabaligtaran. Pero kapag ang puso ay puspos ng pag-ibig sa Diyos, nagkakaroon tayo ng kakaibang lakas na sumunod. Hindi dahil tayo'y pinipilit, kundi dahil gusto nating bigyang galak ang Diyos na nagmahal sa atin ng una. Ang sinasabing hindi mabigat ay hindi nangangahulugang madali, kundi may kasama tayong kapangyarihan mula sa Diyos. Sa tulong ng Banal na Espiritu, ang mga utos na minsan ay tila imposibleng sundin ay nagiging posibleng ipamuhay. Ang pag-ibig sa Diyos ang nagtutulak sa atin upang ituloy ang mabuting laban, kahit pa tayo'y nadadapa sa gitna ng ating mga kahinaan.
May mga pagkakataong pinipili nating huwag sumunod dahil takot tayo o dahil mas pinipili nating sundin ang kagustuhan ng laman. Ngunit sa bawat pagbagsak may paalala, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay nagbibigay ng grasya araw-araw upang tayo'y makabangon at muling makasunod. Iyan ang kagandahan ng kanyang pagmamahal, laging may pangalawang pagkakataon. Kung tunay nating minamahal ang Diyos, mapapansin natin ang pagbabago sa ating mga prioridad. Ang kasalanang dati, tila balewala, ay unti-unting nawawala sa ating puso. Ang mga dating asal na taliwas sa utos ng Diyos ay nagiging hindi na katanggap-tanggap sa atin. Ang pag-ibig natin sa Kanya ang gumagawa ng rebolusyon sa ating kaluluwa. Ang pagsunod ay hindi isang checklist, kundi bunga ng ugnayan. Sa tuwing sinusunod natin ang Diyos, tayo'y napapalapit sa Kanya. Nadidevelop ang ating konsensya, tumitibay ang ating pananampalataya, at lumalalim ang ating pagkaunawa sa Kanyang kalooban. Unti-unti, natututo tayong lumakad hindi sa dikta ng mundo, kundi sa tinig ng Diyos. Kapag sinabing hindi mabigat ang kaniyang mga utos, ito ay paalala na ang Diyos ay hindi mapang-api. Ang kanyang mga kautusan ay hindi para pahirapan tayo, kundi para ituwid tayo, protektahan tayo, at ihanda tayo sa tunay na kalayaan. Ang pagsunod sa Kanya ay daan sa buhay na may saysay, kapayapaan at walang hanggang layunin. At ngayon, Israel, ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos kundi ang matakot sa Kanya, lumakad sa lahat ng kaniyang mga daan, ibigin siya, paglingkuran ang Panginoon mong Diyos ng buong puso at buong kaluluwa, at tuparin ang mga utos ng Panginoon at ang kaniyang mga tuntunin na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito para sa iyong ikabubuti? Ang talatang ito mula sa aklat ng Deuteronomio ay tila buod ng buong panawagan ng Diyos sa kanyang bayan. Hindi niya tayo tinatawag para sa isang mabigat at malupit na pamumuhay, kundi para sa isang mas makabuluhan at pinagpalang buhay. Mula pa noon, ang layunin ng Diyos ay ang ating ikabubuti. Kaya't ang kanyang mga utos ay hindi para hadlangan tayo, kundi para ilayo tayo sa kapahamakan at ilapit sa Kanya.
Mapapansin natin na hindi lang pagsunod ang binabanggit sa talatang ito. May mga kasamang utos: matakot sa Kanya, lumakad sa Kaniyang mga daan, ibigin siya at paglingkuran siya ng buong puso at kaluluwa. Lahat ng ito ay hindi gawa ng isip lang, kundi gawa ng buong pagkatao. Ang pananampalataya sa Diyos ay hindi hiwalay sa ating emosyon, desisyon at pagkilos. Ito'y kabuuang pagtatalaga ng sarili. Sa modernong panahon, maraming gustong magpahayag ng pagmamahal sa Diyos pero ayaw magpasakop. Gusto natin ng relasyon sa Diyos na walang sakripisyo, walang pagbabago sa pamumuhay, walang pagsunod. Ngunit ipinapaalala sa atin ng talatang ito na ang tunay na relasyon sa Diyos ay may kasamang pagtalima. Dahil kung Siya ay ating Panginoon, nararapat lamang na Siya rin ang sinusunod natin. Ang paglakad sa kaniyang mga daan ay nangangahulugang araw-araw nating pinipili ang kabanalan, katapatan at kabutihan. Hindi ito isang beses na desisyon, kundi isang patuloy na hakbang. At sa bawat hakbang ng pagsunod, ang ating puso ay lalong nahuhubog sa pag-ibig sa Diyos. Unti-unti, ang kanyang kalooban ay nagiging kalooban na rin natin. Napakagandang paalala rin na ang Diyos ay hindi naghihingi ng imposible. Ang kanyang hinihingi ay matuwid. Ibigin siya, paglingkuran siya, at sundin siya. Kapag ginawa natin ito mula sa puso, ang pagsunod ay hindi magiging isang mabigat na responsibilidad, kundi isang kusang tugon ng pag-ibig. Hindi na tayo susunod dahil sa takot, kundi dahil sa matinding pasasalamat. Kapag tayo'y tumalima sa Diyos, tayo rin ang nakikinabang. Ang pagsunod ay may kaakibat na pagpapala, hindi lamang material kundi espiritual. Nagkakaroon tayo ng direksyon, kapayapaan at layunin. Sa halip na mawala sa mundo, nagiging malinaw ang ating lakad. Ang utos ng Diyos ay ilaw sa ating landas, hindi tanikala sa ating kalayaan. Sa huli, ang tanong ay ito: ano ang tugon mo sa paanyayang ito ng Diyos? Tutugon ka ba sa pamamagitan ng pagsunod o mananatili sa pag-ibig na walang kilos? Ang hamon ay malinaw: ibigin siya ng buong puso at sundin ang kanyang mga daan para sa iyong sariling ikabubuti.
Sa lahat ng tatlong talatang ating tinalakay, iisa ang mensaheng bumabalot. Ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay nasusukat sa ating pagsunod sa Kanya. Hindi sapat ang mga salita, emosyon, o panlabas na kilos. Ang pinakamalinaw na patunay ng ating pagmamahal ay ang araw-araw na pagpili nating gawin ang Kanyang kalooban. Kapag iniibig natin siya, natural lamang na nais nating ikasiya siya, kahit pa mahirap, kahit pa salungat sa tawag ng mundo, at kahit pa ito'y nangangahulugan ng sakripisyo. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi perpektong landas. Tayo'y madalas madapa, magkamali, at magkulang. Pero sa kabila ng ating pagkabigo, ang Diyos ay patuloy na nananawagan. Lumakad ka sa aking mga daan. Ito ang biyaya ng pag-ibig ng Diyos. Lagi siyang bukas sa atin at handang tumanggap sa atin muli kapag tayo'y nagsisisi at muling nagtatapat. Sa bawat pagkakataong pinipili natin ang kanyang kalooban kaysa sa sarili nating kagustuhan, lumalalim ang ating ugnayan sa Kanya at nararanasan natin ang tunay na kapayapaan. Kung nais mong ibigin ang Diyos ng totoo, magsimula sa simpleng tanong araw-araw, paano ko siya masusunod ngayon? Maaaring sa pagpapatawad, sa paglilingkod, sa pagsuko ng kasalanan, o sa tahimik na pananalangin. Ang bawat maliit na hakbang ng pagsunod ay mahalaga. At sa pagdaan ng panahon, makikita mong ang iyong pananampalataya ay hindi na lamang batay sa damdamin, kundi nakaugat na sa malalim at matibay na pagmamahal na namumunga ng kabutihan. Ang pag-ibig sa Diyos ay hindi lang sinasabi, ito ay isinasabuhay. Kapatid, ang tunay na sukatan ng ating pagmamahal sa Diyos ay hindi nasusukat sa dami ng ating panalangin, kundi sa kabuuan ng ating pagsunod. Kung mahal natin siya, ipapakita natin ito sa paraan ng ating pamumuhay, sa ating pagpapakumbaba, katapatan, at araw-araw na pagsunod sa kanyang mga utos. Naway ang puso nating umiibig sa Diyos ay maging pusong handang tumalima kahit mahirap, dahil alam nating ang kanyang daan ang tanging daan patungo sa buhay na ganap.